What's crap guys? This is Engineer Oyo and isa akong licensed civil engineer and a content creator na nag-uumpisa pa lamang na contractor dito sa Pilipinas. And welcome sa aking YouTube channel. Kung nag-uumpisa ka pa lang din bilang contractor katulad ko, sigurado ako marami ka rin or may mga iilang ka din mga pinagdadaanan ng mga trial and error. Kaya sa video na to ay tatalakayin natin kung ano nga ba ang mga kadalasan nagiging problemang kinakaharap ng mga kapwa nating baguhang contractor dito sa Pilipinas based sa aking experience at ng ilan sa ating mga kasamahan. So kung gusto mo makaiwas sa mga to, this video is for you. Una is underpricing or yung pagkakaroon ng pagkakamali sa pag-estimate or may nakalimutang ilagay na item. So kadalasan, dahil gusto makakuha ng project ng isang contractor, ang ginagawa nila is binababaan nila yung presyo nila. And then sa bandang huli, sila naman yung nalulugi. So wag na wag nyong gagawin yon. Kailangan maiwasan natin na ibaba ang presyo natin para lang makuha yung project. Dapat ang presyo natin is nasa tama pa din. Tip ko lang din, no, katulad ng previous vlog ko about cost estimation. So kung gusto nyo mapanood yon, check nyo lang sa may YouTube channel natin, yun yung pinaka-last na upload ko. Kung gusto nyo matuto or magkaroon ng idea, i-, uh, siguro check nyo yung video na yon ay panoorin ninyo. Aralin mong mabuti ang cost estimation. So dapat wala kang makakalimutan. Halos dapat ninety, ninety to ninety-nine percent dapat mailagay mo doon. So dapat kasama dito yung mga gastos. Lahat-lahat ng gastos. Katulad ng materials, labor, uh, overhead, and yung profit. And ito lang ha, para lang sa akin. Mas maganda pa or mas mabuti pa na hindi mo nakuha ang isang project kumpara naman sa makuha mo ang isang project tapos bandang huli, ikaw din yung lugi. Ikalawa, ang ikalawa sa kadalasang kinakaharap na problema ng isang contractor or small contractor na nag-uumpisa pa lang is about the manpower and yung scheduling neto. Common issue ito sa mga baguhan na mga contractor, small contractor na tulad ko. And ito, na-experience ko rin to before, which is yung nagkakaroon tayo kadalasan or minsan ng mga workers na mga palaging late pumasok. So, syempre, pagka late ang mga pasok ng mga workers ninyo, mangyayari, magkakaroon din ito ng delay sa inyong project. Kasama na rin dito is yung kulang sa coordination and yung kapag nagkakaroon ng sabay-sabay na project. So, nangyari din sa amin to.
Kapag para marami yung project or nagkasabay-sabay yung mga project, ngayon yung manpower mo minsan magkukulang siya or kailangan talaga ma-schedule mo kung saan sila dapat ipasok na project. Kung kailangan ng electrician dun sa kabilang project, dun mo muna papasukin. Kung di naman kailangan dun, sa iba naman muna. Kumbaga, kailangan meron kang clear schedule. So, ang tip natin dyan is gumawa tayo ng clear schedule gamit ang simpleng Gantt chart or Excel. Ako, gumagamit ako Excel. And dito sa problema na to, ang isa sa pinaka-solusyon dito na makakatulong is magkaroon ka ng trustworthy na isang foreman. So, yung talagang marunong mag-manage ng tao at quality na trabaho. Ayun dapat yung pinaka-tingin ko na makakasolve sa problema na to, no? Ikatlo sa mga problemang kinakaharap ng mga contractor is about, uh, kulang sila sa documentation. Dito ay napapansin ko na maraming mga baguhan ang umaasa lamang sa usapan lamang. So, walang formal contract, walang, uh, project scope, walang payment schedule. So, kaya pagka nagkaroon ng problema, wala silang habol. So, ang magiging tip ko dito, dapat ay lagi tayong may written contract, scope of work, and payment terms. So, kahit small project lang yan, dapat meron yan. Para bandang huli, kung nagkaroon ng problema or magkapurnada, papakita mo yung mga papel na kung ano man yung mga napag-usapan ninyo sa kontrata. Yung mga written contract na yan, uh, isa yan sa mga magiging protection mo bilang isang contractor. Panghuli sa problema na kinakaharap ng mga small or baguhang mga contractor is yung problema sa reputation at client relationship. So ito, nabanggit ko na rin ito sa previous vlog ko noon. So ano nga ba ito? So minsan kasi nasisira ang pangalan ng isang contractor dahil sa poor communication and low quality na gawa. Tip ko uli na nasabi ko na rin noon na dapat maging transparent tayo sa client natin, no? Update natin sila palagi, ipakita natin sa kanila na maayos ang ating gawa at maayos tayong kausap. Alam nyo ba, sa construction, isa sa mga puhunan dito is yung pagtitiwala or trust ng isang client. Alam nyo kung bakit? Dahil isang satisfied client lang, baka pwede nang makapagbukas sa inyo ng mas marami pang bagong project sa mga susunod na buwan or taon. So, dapat palagi natin galingan and wag natin sirain ang tiwala nila sa atin. So, yun mga kaskrap, yun ang mga kadalasang mga problema na hinaharap ng mga baguhan or mga small contractor dito sa Pilipinas. Tandaan, lahat ng nagiging pro, nag-umpisa yan sa baguhan. So, ikaw habang nag-uumpisa ka pa lang at katulad ko na nag-uumpisa pa rin, Patuloy tayo mag-aral, matuto, huwag tayo magsawang matuto at mag-aral, no? Dahil itong construction, it is a continuous learning. Araw-araw kailangan meron tayong bagong natututunan at nalalaman. Okay? Kung may natutunan ka sa video na to, baka naman, pa-like and share na rin ng video na to and pa-subscribe para sa mga susunod ko pang construction tips and real life experiences. So maraming salamat mga kaskrap. Lagi niyong tandaan, basta't may inhinyerong abilidad, istruktura ay dekalidad.